Magandang araw, mga Kalagahino Vlogs. Ito nga po pala yung ganap kahapon. Ito nga po yung ganap na kung saan ay bibili kami ng lambat. Hindi po pala brand new ang bibili namin, kundi second hand lang po. Dito nga po pala yan sa Barangay Utavi. First time nga lang po palang magawin namin ni Madam dito sa Barangay Utavi. Unang pasok ko pa nga lang dito sa kanto na to ay napansin ko na agad yung banderitas. Kaya advance happy fiesta, Barangay Utavi.
Baka naman.
Char! Nung nakarating na nga kami ay eto, pinark ko muna sa tabi para makapagpatuloy na kami. Sobrang lapit lang pala nito sa tabing kalsada kaya okay na okay. Hindi namin kinailangan maglakad ng napakalayo. Chinek nga muna namin yung ibang lambat saka kami pumili ng mga kukunin namin. Bale, dalawa nga po pala ang kinuha namin. Sinimulan na nga din pala nila ang pagche-check. Una muna ay nilatag nila ito.
At saka naman isa-isa nila itong titiklupin paayos sa kabilang parte.
At saka para makita namin kung ilan yung butas.
Siyempre, mag-expect na tayo na may konting damage dahil second hand lang naman ito.
So, ang ginawa namin ni Madam ay nagparte kami ng titingnan namin. Ako sa baba at siya sa taas.
Para kahit papano ay makita namin kung saan yung damage para matahi.
Itong unang lambat nga na tinitingnan ay may tatlong butas.
Pero hindi naman ito malaki kaya sabi nila ay kayang-kaya itong tahi.
Ay, bastos, iba na ang meaning nun.
Pasensya na po, nabuyoy na naman.
Ibig kong sabihin, sabi nila ay madali naman daw itong tahiin dahil maliit lang naman yung naging butas. Yun! Perfect!
Bale ngayong umaga nga po pala ay tatahiin yung maliliit na butas, pagkatapos ay i-check
at ikokondisyon din si Uno.
Hindi nga namin pala ina-expect na ito pala talaga ang magiging final na kapalaran ni Uno na magamit ulit sa pagpalaot at makahuli ng mga isda.
Dahil palagi po kami bumibili ng isda at dahil marami din kami ay madami din yung kailangang budget. So naisip namin bakit hindi na lang ulit gamitin yung bangka para naman makalibre sa ulam. At kung suswertehin ng pagkakataon ay pwede pa kaming makapagbenta. Libre na sa ulam, at the same time ay meron ka pang maibebenta. Kasama din po pala kami ni Madam mamaya sa pagpalaot. At good luck na lang talaga. Char!
Sana kalmado ang alon at nang hindi tayo nagsisigaw-sigaw sa tuwing sumasalubong tayo sa alon. At bago ko nga po pala tapusin ang video na to,
ay nais ko lang pong magpasalamat sa lahat ng matyagang nanonood ng aming mga video.
Maraming maraming salamat po at sana'y magpatuloy kayo sa inyong pagsuporta sa aming mga ina-upload na videos.
Ganon din po sa mga bago pa lamang sa aming tahanan, welcome po kayo at maraming maraming salamat din po.
At nung natapos na nga po pala kaming makapili ay eto, isa-isa nang isinakay sa sasakyan.
Maraming maraming salamat din po pala kay tatay na nagbigay sa amin ng discount. Tara at ipapakita ko ulit sa inyo ang aming binili. Char!
Ano na explanation mo? So, kapag 6.5, the more na mas malaki yung size, so yung butas niya is maliit. So, kapag 6, medyo mas malaki yung butas niya compare sa 6.5. Ay, tama ba ang explanation ko? Ah, basta yun na yun.
Bye!